Ang nabubuhay para sa sarili lamang.
Bubuhay para sa sarili lamang. Walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang.
Walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang.
Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa.
Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya.
Tayong lahat ay tinipo ng Diyos na kapiling niya.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen. Ang biyaya ng ating Panginoong Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyo pong lahat.
At sumainyo rin.
Mga kapatid, halina't manawagan kay Jesucristo upang ang ating kapatid na si Rodolfo ay pagkalooban niya ng awa at ng kalinga. Panginoong Yesus, paghahayag mo ng iyong buhay para sa lahat, ipinamalas mo ang pagmamalasakit at paglingap. Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoong Jesucristo, sa iyong pagkahimlay sa kamatayan, nakiisa ka sa aming abang kalagayan. Kristo, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Panginoong Jesucristo, sa iyong muling pagkabuhay, pinatatag mo ang aming pananampalataya sa walang buwis kabila. Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Awa nawa tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo hanggang sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, sa iyong piling nabubuhay ang mga pumanaw at lumiligayang lubos ang mga banal. Paunlakan mo ang aming kahilingan upang ang iyong lingkod na si Rodolfo ay makapakinabang na hindi na masisikatan ng araw at buwan, ay masilayang lagi ng kasiyasiyang liwanag kailanman sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
At tayo po'y maupo, tayo ay makinig sa mga salita ng Diyos. Sino po pwedeng bumasa?
Dapat yan.
Ang salita ng Diyos mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Tesalonica. Mga kapatid, hindi na kailangang isulat ko pa sa inyo kung kailan magaganap ang mga bagay na ito, sapagkat alam na ninyo ang pagdating ng araw ng Panginoon ay tulad ng pagdating ng magnanakaw. Kapag sinabi ng mga tao, tiwasay at panatag ang lahat, biglang darating ang kapahamakan. Hindi sila makaiiwas sapagkat ang pagdating nito ay tulad ng pagsumpong ng pagdaramdam ng babaeng manganganak. Ngunit hindi kayo nabubuhay sa kadiliman, mga kapatid, kaya't hindi kayo mabibigla sa araw na yaon na pagdarating na parang magnanakaw. Kayong lahat ay kabilang sa panig ng kaliwanagan, sa panig ng araw, hindi sa panig ng kadiliman o gabi. Kaya nga, kailangan tayo manatiling gising, laging handa, malinaw ang isip, di tulad ng iba. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio.
Salmong Tugunan, tugon sa dilim ng kamatayan, kapiling natin Maykapal.
Sa dilim ng kamatayan, kapiling natin ang Maykapal.
Pastol na nagtataguyod, sa akin ay kumukupkop, ang Panginoong ating Diyos, buhay ko'y di magdarahop, ako'y di maghihikahos. Tugon.
Tugon, sa dilim ng kamatayan, kapiling natin ang Maykapal.
Sa dilim ng kamatayan, kapiling natin ang may kapal.
Sa mainam na pustulan, ako'y pinahihimlay, ako'y kanyang inaakay sa tahimik na batisan upang lakas ay makamtan.
Sa dilim ng
Tugon.
Dilim ng kamatayan, kapiling natin ang Maykapal.
kamatayan, kapiling natin ang Maykapal.
Ang pangako niya sa akin, tapat at di babawiin, ako'y kanyang aakayin sa matuwid na landasin, hahawiin niya ng dilim. Tugon.
Sa dilim ng kamatayan, kapiling natin ang Maykapal.
Dilim ng kamatayan, kapiling natin ang Maykapal.
Hindi ako nangangamba kapag ikaw ay kasama, ang tungkod mo ang panangga, Panginoon ko sa tuwina, walang ikababalisa. Tugon.
Sa dilim ng kamatayan, kapiling natin ang Maykapal.
Dilim ng kamatayan, kapiling natin ang Maykapal. Tatayo po ang lahat.
Alleluia, Alleluia, wikain mo po, nakikinig ako sa iyo mga salita. Alleluia, Alleluia, Alleluia.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo.
Ang mabuting balita ng ating Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, walang nakaalam ng araw o oras ng pagsapit ng Panginoon. Kahit ang mga anghel sa kalangitan o ang Anak man, ang Ama lamang ang nakaalam nito. Mag-ingat kayo at maging handa sapagkat hindi niyo alam kung kailan darating ang magnanakaw. Katulad nito, isang taong umalis upang maglakbay sa malayong lupain. Pinababahala ang kanyang tahanan sa mga alipin na binigyan ng kanya-kaniyang gawain at inutusan ng bantay pinto na maging laging handa sa kanyang pagdating. Gayon din man, maging handa kayong lagi sapagkat hindi niyo alam kung kailan darating ang puno ng sambahayan. Maaaring sa pagdilim, sa hating gabi, sa madaling araw, o kaya sa umaga. Baka sa kanyang biglang pagdating ay maratnan kayong natutulog. Ang sinasabi ko sa inyo'y sinasabi ko sa lahat, maging handa kayo. Ang mabuting balita ng ating Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesus.
Magsiupo po kayo sandali. Mga kapatid, ang buhay po ng Kristiyano ay isang mahabang paglalakbay, pag-uwi sa tunay na tahanan, kapiling ang Ama. At wala akong nakaalam ng araw o oras ng pagdating ng tawag na ito sa atin, pauwi ho sa langit na bayan. Kaya nga, mapapalad ang mga matatagpuang gising at nagbabantay sa tawag na ito. At ang paghahanda naman ho at pagbabantay sa muling pagparito ng ating Panginoong Hesukristo ay hindi ho nananatiling nakahinto. Kung hindi, ito ho ay isang aktibong pakikilahok sa buhay ng ating pananampalataya ng simbahan na naglalakbay din naman patungo pabalik sa Ama. Kaya't ang paglalamay ho na ating ginagawa para sa mga Kristiyanong nauna na, tulad ni Rodolfo, ay nagpapaalaala ng bawat isa ho ay dapat na laging handa. Mga kapatid, paano ba natin maihahanda ang ating sarili? Maihanda natin ang ating sarili sa dalawang bagay, sa pamamagitan ng pananalangin at sa pamamagitan ng paggawa ho ng mabuti. Kung tayo ho ay Nabubuhay na puspos ng pananalangin at nang tayo ho ay nabubuhay na palaging gumagawa ng mabuti, eh hindi ho tayo dapat na matakot sa pagdating ng ating Panginoon sa anyo ng kamatayan sa ating buhay. Bagkus, ang pananalangin no at ang paggawa ng mabuti ay maipapakita rin ho natin ito sa pamamagitan ng pakikiramay sa mga namamatayan tulad ng ginagawa natin sa araw na ito. Sa pananalangin at pakikiramay ho, paggawa ng mabuti, sinasagawa ho natin ang dalawang bagay na ito. Una, bilang pakikihati para ho sa kalungkutang nadarama ng mga naiwan ng ating minamahal na si Rodolfo. At ang pangalawa ay para ho patatagin ang pag-asa na dulot ng kalungkutan ng pagyao, paglisan ng ating minamahal na si Rodolfo. Kaya't ang dulot na kalungkutan naman ho ng pagyao ng ating mga minamahal sa buhay ay hindi ho dapat na magdulot ng kawalan ho ng pag-asa sa buhay na ito. Bagkus, ito ho ay dapat na magpalalim pa, ito dapat na makapagpatunay at magpakatatag ng kahandaan ho ng mga minamahal sa buhay ng ating yumao na si Rodolfo sa kanyang mga kaibigan na nakikiramay din ho para sa kanilang pagbabalik sa Ama. Kaya't sa pamamagitan ho ng Banal na Eukaristiyang ito, ang sakramento ng awa, naway ipagkaloob ng Poong Maykapal ang muling pagkabuhay kay Rodolfo. Na sa gayon ay tayo ay hindi tuwirang mamighati sa buhay na ito, bagkus tayo ay magsumikap pa sa ating pagiging mabuting mga Kristiyano nang sa gayon ay makapasok tayo sa kaharian ng Diyos.
Uni.